Ito kabirada na itayo na natin, no, yung mga tukod na ina-assemble natin. Ayan na. Naitayo na natin, pero hindi pa yan ang pinaka-fix niya, no. Gumamit muna tayo ng mga ganto, mga pinantukod natin, pinamakuha muna natin para maitayo lang natin, no. Madali na lang naman yan pag naitayo na. Ngayon lalagyan pa natin ng mga brace yan. At dun yung sa part na taas na yan, dyan tayo maglalagay ng tungtungan o ng apakan natin para maiusog natin yung biga. Tapos yung pinakaibabaw naman, kung mapapansin nyo, yung pagitan ng I-beam. Ayun yung pinakataas talaga. Kaya ibababa pa yung biga na yan. Tapos ayun naman yung magiging level, yung magiging sipo o yung magiging galapa ng mga magiging forma ng biga. Yan kabirada, no? Itayo na natin. Ayan. Ayusin pa natin yan. Lalagyan pa natin ng mga tukod, mga brace yan para nakapix. Ayan. Ayan. Tama, sa lisid, diba? Ayun yung magiging susundan natin. Kasi gigitnaan natin yung I-beam para paglagay din ng forma, pwedeng iusog-usog siya kasi may allowance naman. Maluwag naman yan, kaya hindi natin sinakto yung sukat, no? Kaya ayan ang ginawa natin. Ang lapad niyan eh nasa 100 cm, no? Pwede yan iusog, i-adjust pa. Ayan. Ayan yung naging diskarte natin kahit tayo lang mag-isa na gumawa, no? At katulong natin to. Ayan yung anak ko, taga-abot natin. Ayan. Ayan yung ginawa natin, kabirada. At maya maya ayusin pa natin yan. Lalagyan natin ng mga brace yan. Tapos tungtungan doon sa ibabaw. Ayan. Salamat kabirada sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel. At kung di pa po kayo nakasubscribe sa ating munting channel, please subscribe my channel, Kopja BTV, at click the notification bell at sa ilang updated so, sa ating workday na ginagawa, ano. Yan. Salamat po sa bawat isa sa inyo.